Gilas! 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 Guys, Justin Brownlee yan guys. Paano na? Hindi yan Pilipino guys, pero makita mo tumulong. Guys, pumunta si ano, ah, dinalaw ni Justin Brownlee guys, yung ating mga kababayan na mga mahihirap na nasalanta ng bagyo. Eto guys, tingnan nyo to guys. Naturing ang hindi Pilipino to guys, pero makita mo, naglalaan ng oras para sa mga nasalanta ng bagyo. Ay yung mga politiko dyan, na mga dilawan na si Leila, Leila de Lima o A K A Saba, uh, Antonio Trilling Trillanes, France Castro, at Manuel, at iba pang mga congressman dyan, yung iba nga mga natalo na. Eto, tingnan nyo guys. Ha? <coughs> Guys, tingnan nyo naman guys si Justin Brownlee yan guys. Hindi yan Pilipino guys ha. Pero nakita nyo naman, pinaglaanan niya talaga, ha? Pinaglaanan niya ng oras ang ating mga kababayan para madalaw. Kita mo, naglu- siya pa yung mismo nagluto niyan. Ha? Siya pa yung nagluto niyan guys para madalaw at makita niya ang kanyang mga fans na mga Pilipino. Lib naglib namigay siya ng mga libreng pagkain guys. Gilas! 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 Justin! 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 Gilas Pilipinas! Gilas Pilipinas! O, nakita nyo naman guys, di ba? O, asan na yung mga ano natin dyan? Yung mga lang ibang mga binabanggit, taong bayan, taong bayan, taong bayan. Sila Leila de Lima, asa na kayo? Risa Hontiveros, ha? Lagi niyong binabanggit ang taong bayan. Ha? Si, si France Castro, si Diokno, ha? Si, si France Castro, si Manuel, yung mga natalong congressman dyan. O, ngayon, kaila, ngayon kayo kailangan ng taong bayan. O, dinaig pa kayo ng naturingang hindi naman Pilipino yan guys. Pero nakita mo, naglaan ng oras para sa mga kababayan nating mga Pilipino na mga mahirap na nga, nasa lantapan ng mga bagyo, ng baha, kalamidad. O, ito, natingnan, tingnan nyo naman si Justin Brownlee guys, kung gaano siya minamahal ng taong bayan. Kayo, kayo mga politiko kayo, mga Leila de Libog kayo, mga Mga Risa Hontiveros kayo, ah, mga Erwin Tulfo, mga kung sino-sino pa kayo, mga mga walang silbi dyan. O, nakita nyo naman. Ayan, hindi Pilipino yan. Ni hindi mo na nagsalita ng taong bayan yan. Pero nakita nyo naman kung gaano siya kamahal ng taong bayan. Yan, ang kahit hindi Pilipino, nakita nyo naman kung gaano siya magmahal ng taong bayan. At kung gaano na rin naman siya minahal ng taong bayan. O, asa na kayo dyan, mga Leila de Libog, alias Saba, Triling Trillanes, asa na kayo? O, ayan. Sino pa ba? Ah, sino pa? Ah, si France Castro, Manuel, mga mga politiko na wala kayong ibang binanggit, taong bayan, taong bayan, mga punyeta kayo. Ayan, o, nakita nyo yan, totoong ano, ah, Pilipino, hindi Pilipino yan. Nakita nyo naman kung daan paano dumogi ng tao. Alam mo, ang mga tao dyan, kahit na hindi makakain ng lugaw yan, kung ano-ano mang pagkain, ay, mundat si Kuya. Oh. <laughs> Mundat si Kuya, grabe. Ayan, kahit na hindi makakain ng iba na yan, makakita lang nila yung idolo nila, yung idol nila si Justin Brownlee. Ay, masaya na yan mga yan. Kaya, Justin, Justin, Justin Brownlee, Justin Brownlee, Justin Brownlee, Justin Brownlee. O guys, tingnan nyo naman. O, Justin Brownlee yan. Ayan o. O, tutok ko pa ng camera. O, Justin Brownlee yan. O, asa na kayo? Asa na kayo, mga Leila de Libog? Ang hilig nyo magbanggit ng taong bayan. Puro kayo taong bayan, manggagamit kayo, ginagamit nyo ang taong bayan. O ayan, o Justin Brownlee yan. Nag-iisang Justin Brownlee ng Pilipinas. Ayan, kinarga pa yung bata. Siguro fans na fans yan. Ayan. Asan na kayo, mga politikong mga bugok? Na wala kayong ibang ginamit, binabanggit, puro taong bayan, puro kayo taong bayan. O ito, Justin Brownlee yan. Ni, ni minsan, hindi nagbanggit ng taong bayan yan. O, pero nakita mo, dinudumog ng taong bayan. Yan ang tunay na taong bayan, yung mga nandyan. Kayo, mga leche kayo, mga punyeta kayo, mga politiko kayo, mga bugok kayo, mga inutil kayo. Wala kayong ibang binabanggit, kundi puro taong bayan, taong bayan. O, ayan. Nakikita nyo na, Justin Brownlee. Brownlee. Pinagkakaguluhan ng totoong taong bayan. Kayo, wala kayong ibang binanggit, puro taong bayan, mga punyeta kayo, mga politiko, yung mga bugok kayo. Puro kayo taong bayan, taong bayan, taong bayan. Ha? Ginagamit nyo lang salitang taong bayan para sa kapakanan nyo, para sa sarili nyong interes, mga buwaka ng ina nyo. O, nakita nyo naman. Justin Brownlee yan. Asan na kayo?
Oh. Justin Brownlee, guys. Ayan. Oh. Kanya-kanya kuha sila ng video, guys. Yung mga bodyguard niya, mga barangay tanod o mga escort niya, hindi na makaporma kasi dinudumog ng taong bayan. Ah, taong bayan yan. Hindi nakikigamit lang ng taong bayan. Kayo mga bugo kayo. Mga bugo kayo, mga Leila de Libog, mga Triling Trillanes. O yan, nakita nyo naman, oh. Oh. Justin Brownlee yan. Justin, Justin, Justin Brownlee, Justin Brownlee, Justin Brownlee. Alam nyo guys, ito si... Ayan na. Ayan na guys, Justin Brownlee guys. Ayan na. Dinudumog talaga ng taong bayan, totoong taong bayan. Hindi salitang ano, bukang bibig ng taong bayan ng mga mga ayan, evacuation center, pumunta siya. Kayo, kayo mga taong bayan na bugo kayo, ano pinagagawa nyo? Mahilig kayong bumanggit ng taong bayan, taong bayan, taong bayan, taong bayan. Ah, ginagamit ko lang naman ng salitang taong bayan, pero mga bugo kayo, mga wala kayong inutil, mga wala kayong silbi. Leila de Libog, asan na kayo? Ito na ang taong bayan. Mas kailangan ng taong bayan ng tulong. Pero asan kayo ngayon? Wala kayong binibigay na tulong. Ah, Leila de Libog. Ah, France Castrong ano, pusit. <laughs> Papusit-pusit ka pa, loko-loko ka, sira ulo ka, France Castro ka, di ka tuloy nanalo, buti nga sa'yo. O, at siya na, joke no. Ah, oy, joke no. Magpakabit ka muna. O, ay, Justin Brownlee, Brownlee.